<clears throat> Magandang gabi mga lalab, at ngayong gabi ay magluluto tayo ng sweet and sour fish. Ayan, ang aking ulam for tonight. Sweet and sour. Ayan, meron tayo ditong mixed vegetable. Meron akong uh, sibuyas, uh, garlic, agatas snow peas, ang tawag sa Tagalog, chicharo, uh, kamatis, capsicum, at saka carrots. At syempre, meron tayong isda. Ayan. Meron tayong isda mga lalab. Ayan, naprito na yung isda. At meron tayo ditong homemade na sauce na binili ko sa shop. Ayan, with pineapple mga lalab. Ayan, kung mabuksan. <laughs> So, ang gagamitin natin ngayon mga lalab ay homemade na sauce. So, ayan, ilagay natin dito ang, madali lang po ito. Very easy. Para siyang escabeche. Ayan, lagay natin pareho ang sabay ang sibuyas at saka at saka onion, garlic. Ayan. At tumalsik ang isa. Ayan. Slow fire lang po tayo mga lalab. Baka masunog ang aking frying pan. Ah, nakagat po ang aking dila. Someone they talk bad about me. Ayan. Ayan. Hintayin natin na maluto ang ating um, sibuyas. At kasi mas medyo matagal maluto ang carrots. So, ilalagay natin ang carrots. Ayan. Ganyan po kalalaki ako mag-slice ng uh, sibuyas para sa aking sweet and sour. Ayan. Tapos, lagay natin ng carrots. Masyado malakas ang aking T V. Nakikinig po ako ng news. Ayan. Carrots. Pag medyo okay-okay na ang carrots natin, lagay natin ang tomato. At hinaan po natin ng konti ang ating T V, mga lalab.
Yung aking sauce po ay nabili ko sa aking, uh, dito sa amin sa grocery, sa Asian shop. Ayan.
About to get cheaper and tastier thanks to a bumper season in W A. Woolworths announced soon it will stock only local rotten strawberries this year and
Um, lutuin lang natin mabuti, mga kalablaban.
Really good suppliers, and we're expecting now, now that the plants have taken off, um, we're going to have a lot more abundant supply as we move through the next few months to Little Australia. Woolworths also promising to work towards seeing more local produced fruit and vegetables in its W A stores from Friday. A two hundred fifty gram punt will drop to three dollars fifty. There is a bike route over who can access a popular stretch of W A coastline. Driving a four-wheel drive along the beach in Lancelin has long been an enjoyable pastime for many, but now the local council wants it to change. And and it's
Lagay natin ng kamatis. Yan, you see? Pag tayo magluluto, wag apurahan. Slow fire lang mga kalalab. So, ngayon, lagay natin si kamatis.
It will
Lagyan natin ng capsicum. Nice color. The orange, the white of the onion, and the tomato, and the carrots. And then later on, we're gonna put the snow pea. Yan, at saka Ayan. Remember this one, I cooked the other day, but I, ha I have no time to eat because I nag, nasarapan ako sa pinakbit. Ayan, kaya ang kinain ko lang nung isang gabi ay pinakbit. Ayan, kaya yung, yung isda, hindi ko nakain. So, ayan, luto natin ng sweet and sour, mga kalalab. O, diba? Recycle. Walang masasayang. Ayan. Tapos, lalagay natin ang sauce, mga kalalab. Ayan. Pwede ho kayong gumawa ng sarili nyong sauce, mga lalab. Yung sauce ng escabeche, pareho din sila. Ayan. Okay, lagyan natin siya ng sauce. Ayun. Ayun. Ayan. Ito ay may pinya na yan. Itong sauce na yan ay may pinya na. So, no need to put some pineapple. Ayan.
The scaffolding arrest comes after he was hospitalised and his died after a suspicious drug overdose at his Phoenix Gold Coast home in May. Now, his mother Amanda Tuffy died from swimming at full in a high-speed truck.
Ayan. Pakuluin lang natin mabuti para mainit ang ating isda at maluto ang ating tomato, ibang gulay dyan. Ayan. Tapos, maya-maya lagay na natin ang, ayan, lagay na natin ngayon mga lalab ang um, snow pea. Ayan. Sarapin yan, mga lalab. Try ninyo magluto. Napaka, napakadali lang po lutuin yan. Para din po siyang escabeche ang style. Kaya lang, ito ay may, may pineapple. Ayan, may snow pea. Ang kaibahan lang doon sa, ang tawag doon sa <laughs> escabeche, carrot at saka capsicum, sibuyas lang. Ayan, ito, maraming gulay. O, ayan, ang aking sweet and sour fish, mga lalab. Hayaan lang natin kumulo at uminit ang, ang ating fish. O, di ba? Yan ang ating fish escabeche, mga lalab. O, di ba? Ayan. Sana ay magustuhan ninyo ang aking uh, sweet and sour fish. Not escabeche. <laughs> Yan.
Creating some early opportunities.
From surface up to starting sand.
Hmm, ayan ang aking sweet and sour, mga lalab.
Now the Eagles in
Sweet and sour. Lagyan natin sa ilalim ng isda. Uh, at saka wag natin pakalutuin masyado ang uh, snow pea para nice and crispy. Mm. O, ayan mga lalab. At dyan na po nagtatapos ang ating pagluluto ng sweet and sour. Sana ay nagustuhan nyo ang aking sweet and sour, mga lalab. Thanks for watching. Bye-bye. Bye-bye po. Salamat.